So guys, isang nakakamanghang balita dito sa Taiwan guys, no. Isang binatilyo na Taiwanese nakakita ng gold bar sa daan, at isang gold bar na to guys, itong gold bar na to nakakahalaga ng halos isang milyon na Taiwan dollar sa pera nila. Ang laki ng halaga ng gold bar na yon. At yung binatilyo na yon, hindi man lang siyang nagdalawang isip na itago yon, ibenta para magkapera siya. Ang ginawa niya instead is yung nakita niyang golden bar, sinurrender niya sa pulis. So nakita pala niya itong golden bar na to sa mismong daan sa may kalsada lang. Nung sinurrender niya sa pulis, um, yung pulis hinanap agad yung may-ari, no? So yung natukoy na yung may-ari, isa palang uh, jewelry store or gold store na nagbebenta ng mga alahas. So yun, yun yung ang nakakamangha lang kasi isang itong binatilyo na to kasi hindi siya nagdalawang isip na itakbo o ibenta sa ibang tindahan yung nakita niyang gold bar. Instead, sinurrender niya, di ba? Hindi ko lang nakita yung buo yung balita or may reward ba yung uh, binigay yung may-ari ng na yung sinauli na gold uh, gold bar, no? Pero kung tutuusin mo, kung sa Pinas nangyari or kung may nakita tayong gold bar, wala, walang pagsasauli na mangyayari niyan. Kasi kung mismo yung nakita, wala. Bebenta at bebenta talaga yan kasi malaking halaga na yan eh. Gold bar, isipin mo, yayaman ka na agad. <laughs> So, nakakamangha yung binatilyo na yon at sa ginawa niya. So, may maraming netizen dito na namangha sa kanya sa ginawa niya, no. So, uh, kahit sinong tao or magdadalawang isip talaga na isurrender pero siya hindi siya nagdalawang isip na isurrender na to. Isurrender yung nakita niyang gold bar, di ba? Nakakamangha. <laughs> So, it, yun po yung nakakamangha, nakakamanghang balita dito sa Taiwan, di ba? Thank you for watching po. <laughs>